Minsan may utang ako ng three hundred thousand sa isang tao, binabayad ko per month, three thousand na lang. Sabi niya, kailan mo ba ako mababayaran? Aabutin tayo ng siyam-siyam. Di ba? Wala kang pondo, by sheer emotion, nagpadala ka.
Videos that will make you wealthy and debt-free.
Ano po yung mga strategies na pwede niyo pong ma-recommend sa amin para makapag-ipon po kami ng pera?
Alam mo, isang pinakasimpleng strategy na pwede kong i-share sa inyo habang ito ay pinapakinggan, pinapanood niyo is called the bawas-dagdag method. Number one, bawasan po natin ang mga unnecessary gastos po natin. Ang dami po nun. Uh, like eating out. If you eat out with your family, mahina na one thousand. If you do that every Sunday, four thousand a month times twelve, that's forty-eight thousand in a year. So bawasan muna natin yung mga unnecessary na we can live without. Number two, dagdagan mo ang income mo. Ang pagbabawas kasi may limit eh. Pero in terms of dagdag income, unlimited po yun. Yan ang ginagamit kong method, no, na talagang super effective. Unahin muna natin pagbabawas. Pagkatapos yan, mag-isip tayo ng second income, third income, fourth income para madagdagan ang iyong income. That's the best way for you to save.
Ang tungkol naman po sa utang, paano po kaya ako makakabayad ng utang?
Ay, nako, ako rin nagkautang nga, di ba? Million yun eh. So basically, ang ginawa ko, nilista ko lahat ng mga utang ko. Pagkatapos ko nilista, kinausap ko lahat ng mga pinagkakautangan ko. And then number three, naglaan ako ng pera para magbayad na konti-konti. Minsan may utang ako ng three hundred thousand sa isang tao, binabayad ko per month, three thousand na lang. Sabi niya, kailan mo ba ako mababayaran? Aabutin tayo ng siyam-siyam. Sinabi ko sa kanya, mas maganda na nagsusoli ako ng pakonti-konti kasi sabi ko sa'yo, tsaka na lang kita babayaran ko, nabuo ko na. This is what I've learned in paying off your debt. Eh. What's more important is not the amount that you want to pay. What's more important, it's your willingness to pay. Kung nakita ng tao na willing ka magbayad talaga, na kahit pautay-utay, alam mo, darating ang panahon, mawawala yan. Importante, consistent ka eh. And as a matter of fact, may isang tao nga na nakabayad na ako ng kalahati ng buong utang ko. Noong nakakalahati na ako, sinabi na sa akin biglaan na yung kalahati, wala na yan. Balanse, wipe out na yan. Gusto na kitang tulungan. Nashock nga ako eh. Tinanong ko sa kanya, bakit? Eh kasi actually, sinecheck ko lang kung talaga magbabayad ka eh. Nung nakita ko talaga, faithful ka magbayad, kaya God spoke to me and told me na yung kalahati, wala na. So, yun nga, kaya mas nakaginhawa yan. Kaya that's how will I communicate with you. Kung ikaw may utang, lista mo, magbayad ka pa kaunti-konti, kausapin mo lahat ng mga taong pinagkakautangan mo.
Tungkol naman po sa investment, ano sa tingin niyo po yung pinakamagandang investment na effective at talagang makakatulong sa amin for a long-term financial growth?
Para sa mga tao wala pang masyadong pera, ang pinaka-best na investment kung meron ka, itaya mo sa information and knowledge. Bakit?
Dahil nga, wala kang masyadong <laughs> pera, di ba? Kung nagkamali ka pa, ubos lahat yan, di ba? Compare sa maraming pera, probably makakabawi sila. Pero yung mga taong kapos, you don't have the luxury of making mistake eh. Kaya kailangan mag-aral ka muna. Never invest in something that you do not understand. Pag-aralan mo muna. Number two, kung gusto mo mag-invest, nag-aral ka na, invest the amount of money you can afford to lose just in case na mawala, hindi masisira ang buhay mo. Yan ang parating tanong eh. Kung nagkamali ako, mare-reverse ba ako dito? Makaka-reverse, makakabawi ba ako? Kung makaka-recover ka, go try. Kung hindi, wag. And then number three, I highly recommend, aside from investing in something that you understand, make sure pag ikaw nag-i-invest, meron kang peace of mind. Kapatid, pag wala kang peace of mind, ibig sabihin hindi para sa iyo yan. Kung gabi-gabi nag-iisip ka, nandiyan pa ba yung pera ko kinabukasan? Nako, i-pull out mo na. Pero pagka kung may ano ka naman, comfort ka naman, diba? Sigurado ka, yung medyo pinag-aralan mo mabuti. Go.
Kasi gusto kong makaipon pero gusto ko rin naman pong ma-enjoy yung pinaghirapan ko. Eh, paano po kayang mababalanse yung nag-iipon ako pero nai-enjoy ko pa rin yung pinaghirapan ko?
Eh, magandang tanong yan kasi maraming tao na ayaw makinig sa akin dahil daw pagka nakinig na sa akin, eh, ako na ang kanilang konsensya. <laughs> Tuwing iinom sila ng kape, parang ako naalala. <laughs> Tuwing sila ay biyahe, ako naalala. Alam mo, I have nothing against people drinking coffee, buying uh, probably pricey na mga products or travel. Wala. As long as you can pay in cash, that's number one. As long as you can allocate sa budget mo, as long as you save for it, by all means, enjoy. Ang problema lang na sinasabi ko na, di ba, wala kang pondo, by sheer emotion, nagpadala ka, di ba? Trip mo lang, binili mo, wala ka naman talagang pera. Trip ka lang, trip mo lang, inutang mo, pero wala ka naman planning. Trip ka lang, di ba, sumama ka, gumimik ka, pero in reality, you don't have the capacity. Inutang mo lang sa credit card mo. Kaya nga mag-allocate ka ng pera mo pang gimmick, mag-allocate ka ng pera ng pang gusto mong bilhin, i-pamper mo lang sarili mo, as long as it's budgeted na ipon yan, by all means. Okay, ganun naman ginagawa namin eh. Kaya the issue, walang mahal na produkto, walang mahal na travel, walang mahal na pagkain as long as you can afford it, pinag-ipunan mo at di mo inutang.
Ano po kayang financial advice ang pwede niyong ibigay sa amin sa mga katulad kong nag-uumpisa pa lang po sa career?
Para sa mga tao nag-uumpisa sa career, ang suggestion ko talaga, huwag mo habulin ang pera. Maniwala ka. Pag ang pera ang hinabol mo sa buhay, mailap ang pera. The more you pursue money, the more money will run away from you. Ang goal mo, pag ikaw ay nag-uumpisa, ang goal mo is to learn. Kailangan matuto ka muna. Bakit? Kasi pag natuto ka, bibilis lahat eh. Pag natuto ka, let's say magtrabaho, di ba? Gumaling ka sa trabaho, mapopromote ka eh. Pag natuto ka, like magnegosyo, eh, kikita ka. Kung natuto ka magbenta, lalong lalaki ang income mo.
So, ang key talaga, pag bago ka, is not to pursue money, is to learn. Ang goal mo lang, kahit maliit ang sweldo, basta matuto ka. Kasi pag natuto ka na, susunod na lahat eh. Pag natuto ka mag-drive, madadali na. Pag natuto ka mag-swimming, dadali na. Pag natuto ka magnegosyo, dadali na. Pag natuto ka magbenta, dadali na. Pag natuto ka mag-invest, dadali na. So, the key is to learn and to gain experience. Yan ang dapat goal na nag-umpisa.
Sir, lagi niyo pong sinasabi na tamang disiplina ang kailangan sa pagyaman. Paano po kaya ako magiging motivated and mas disciplined sa financial journey?
Para sa mga taong medyo nawawala sa goal, nadidemotivate, syempre, meron kang inumpisahan pero napakahirap i-, you know, pagpatuloy. You got to ask yourself this question called why. Bakit? Ngano? Why are you doing what you're doing at the first place? Kung alam mo kasi yung why mo, the how part will take care of itself. Kung alam mo yung bakit, yung papaano, madali. Allow me to share with you kung bakit ko ginagawa to. Uh, two reasons. Number one, I do not want my children to experience hardships when they grow up. Number two, I do not want my parents to worry and beg about money when they grow old and then retire. Because of those two compelling reasons, dalawang dahilan na yon, whenever I feel down, I want to stop, I want to quit, I want to give up, I just go back to those two reasons. That's how it makes me stay motivated. Sinasabi ko sa sarili ko, pag nag-give up ako dito, ano gagawin ko? Tinigil ko to, ano yung option ko? Anong choices ko? Wala. Kaya nga mas maganda, ipaglaban ko. Kaya kung ikaw nakikinig ka ngayon, hindi aksidente na pinapakinggan mo tong episode na ito. This is really very private. Lahat kasi ng personal questions sinasagot ko. I hope that you are encouraged, motivated, and inspired in this episode of ours. Kahit na medyo mahaba-haba to, pero ako naniniwala ako. With the right mindset, with the right action, with the right discipline, motivation, you will get the right results in life. Walang imposible sa mga taong naniniwala. Walang imposible sa mga taong porsigido. Walang imposible sa taong determinado. At alam ko kung ikaw ay nakikinig at nanonood sa video na ito, ikaw yan. Ikaw yan. Kaya maniwala ka kung ano nakamit ko sa buhay, kaya mo rin yan abutin. Kaya mo rin makamit yan. So, I hope that this episode has really enlightened you. In our next episode, magkakaroon na naman tayo ng mga ten questions with Chinkee Tan. At sana naman kung meron kayong mga katanungan, padala nyo na rin sa comment section right now para masagot namin in our next episode.